Good morning guys. Update tayo. Today is Friday. Ayan, panahon. Lagay ng panahon dito. Makulimlim. Tapos nawala ng ilaw. Ngayon lang nagkailaw. Kaya ngayon pa lang din tayo makakapagpaligo ng baboy at makakapagpakain. So tara guys, pakain muna tayo ng baboy natin.
Guys, tuloy yung paggawa ng farrowing. Update tayo. Ito na yung ginagawa nila ngayon. Napatapos ko na. Sunod yung gestating para mabili na rin natin kung ang ilan pa yung kulang natin ng mga GI pipe. Tapos ayun yung pinaka steel matting natin. Magiging pinaka fence natin sa mga biik natin or mga gestating. Ayan. Tuloy ang fabricating.
Bale, iba yung design ng gestating natin tsaka ng farrowing. Magkaiba yung design. Guys, update natin yung ginagawang farrowing na natitira. Ito yung dalawang tapos na. Last two. Parang walang pag-asa magka-internet ah. Walang pag-asa magka-internet. Wala namang ulan pero di nagkaka-internet. Update tayo. Ito yung Mango Farm. Kadugtong ng ating piggery. Ayan, daming mangga. Kaso, hindi pa panahon ng mangga ngayon kaya walang bunga. Yan. Tapos ayun yung piggery natin. Yun, ayun, ayun. Yun. Yun, yun, yun. Tapos ito. Yan. Sobrang lamig dito. Yan. Tapos nagpapatanim si Mami doon ng napier, pagkain ng mga baka. Tapos ayan, hanggang dun pa. Andun pa yung pinakasakahin namin. Meron pa kami ilan doon? Mga 5 hektarya. Andun. Hindi na makita kasi ang dami ng mga puno. Naharangan na ng mga puno. Lalo itong mangga, tumaas na. Pero babawasan daw ito ni Mami para sa matuyo itong baba na to. Tsaka makahinga. Sobrang dikit-dikit kasi. Nakita nyo naman. Para nasa ibang mundo ka rito, sobrang dilim. Yan.
Yan. Tapos ito yung mga neighborhood. Kahit may bakod, ginagawa nilang tapunan ng basura. Kaya inaayos. Kulang lang sa time kasi paalis-alis din si Mami. Punta rin ng Taiwan, ganyan. Tapos balik dito, sandali lang, balik ng Manila. Tapos ito dating bahay yan, bahay ng tito ko dito. Tapos lumipat na rin sila. Plano ng mami dito itayo yung pinaka, eto, bahay ng mga baka, yan. Dito. Tapos yan, ayun yung ilog. Makikita nyo naman yung itsura, yan. Sobrang madumi kasi hindi naaasikaso. Mahirap din yung malaki yung lupa mo. Hindi naaasikaso lalo't wala kang tao. <clears throat> Yan. Pero maganda ang view dito guys. Kita nyo naman. Yan ah. Ma-develop lang to as like yung camping site, ganyan. Maganda dito mag-camping yan. Kasi malilim. Tapos iwas sa baha. In case na gusto mo maligo, ayan lang yung ilog. Pwede kayong maligo dyan. Tapos ayan, ayun yung piggery natin. Ayan, nagawa. Kung nga lang malayo kasi naka-wide ako. Tsaka naka-linear. Yan, ito. Yan. Dati itong kay Mito na to, inabot ko pa to eh. Nung bata ako. Siguro last na punta ko rito way back 2000. Na ngayon, 2025 na. 25 years ago. Ang sarap ng bunga niya kay Mito na yan. Sobrang tamis, maliliit lang pero sobrang tamis niya. Daming prutas dito. Tas mga kasoy, ayan. Daming kasoy dyan. Tapos dito, yan. Papunta dun sa sakahin naman. Ang daming mangga, di ba? Mahilig kasi si Mami magtanim ng mga puno dito eh. Ang problema, nagdikit-dikit naman kaya naging gubat. Ayan, ito nyo naman. Yun lang. Tapos ngayon, naayos yung ilog kasi malapit nang bumagsak yung hanging bridge dahil sa lakas ng ulan. Tapos ang daming kinuhang mga baka dyan. Baka, kalabaw, kambing, dahil bigla ang tumaas yung ilog. Yung mga nakalimutang magsinop ng mga hayop nila, yung mga nakatali dyan sa gilid na yan, inanod. Napunta ngayon dun sa baba. Dun, sa pinakababa dun. Kaya yung mga tao naman dun, kinukuha nila, kinakatay nila.
Kaya kami na yung maswerte dito kasi kita mo naman yung mga hayop namin nandyan lang, ayan. May malawak na ano. Tulad nito, ayan. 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 So yun guys, balik muna tayo sa site. Pinasyal lang ko lang tong manggahan. Kasi hindi ko na nakikita ko na itsura. Last nakita ko nito way back 2018 pa. Hindi pa ganito itsura pero ngayon, tumangkad na lang ng tumangkad kasi nasisilong. Pagka nasisilong kasi yan, ganyan lang nangyayari. Hindi siya bumubuka, tumatangkad lang siya. Kaya eto, tingnan niyo to. Naaarawan to. Nakabuka siya. Ito yung ibang pinaputol ng mami. Tapos may papuputol pa siya, babawasan niya pa yan para maging ano yan. Mahal din ng mangga kapag panahon ng mangga. Isa rin yan sa magandang income dito. Marami rin mga may bahay dito na nag-aalaga ng ganyan. Pero sa amin, imagine niyo ilan yung puno ng mangga na yan. Kung mamunga lang yan, kamo ng hitik bawat isa. Siguro kita ka dyan ng 100,000. Na ilan yan. Dami, di ba? So, balik muna tayo guys sa site. Ayan, umuulan na. Kita niyo yung panahon dito. Kaya yung trabaho natin hindi matapos-tapos kasi pahirap yung ulan din. Kaya sa update, nagtatambak sila ngayon para wing. Para ma-slab na natin. Buhusan na. Shoutout sa mga masisipag nating mga nagtatabon. Ano to eh, na landslide, sabay-sabay lilibing. <laughs> Ang pinakamasipag oh, si Patrick. <laughs> Nangihina na, ayun oh. <laughs> Nangihina si Patrick. Kulang daw sa gin, hindi sa gym. <laughs> Kulang sa gin. Dapat nag-iinom ka, mabibigla ka niyan sa birthday mo eh. Hindi ka nag-inom ng 2 araw. Maninibago yung katawan mo niya pagka nag-inom ka. Ito guys, nasintahan na rin. Tapos ito, yung pinakapapatungan ng sa gestating. 10 inahin yan. Tapos ipapatong dyan yung ganito, precast. Tapos ito yung pinakakanal. Pero ito, hanggang dito yan, buhos yan, sarado to. Tapos ito, hallway na to, hanggang dun, hallway. Hallway. Yan.
Tingnan natin kung nakakarami na sila dito.
Tapos nung patay na ako.
Ito.
15 minutes lang butas na oh.
Tapos ito pa. Panambak. Yung septic tank din naubos ng tubig. Kaya niyan?
Sa apa pa. Ah, halika na.
Hindi inom yan, kumakain namin.
Ah, halika na. Humingi sa akin kanina.
Pag kanyan, pag
Ayun na, ayun na. Bubuwal niya yan. Wow, sarap.
Humihingi kanina.
May asin yan.
Molasses. Wala.
Yummy!
Naubos nga nung ano talaga. Wala isang loob ng tindahan. Lagyan ko nga ng ano. Ano na? Iniinom ko. Hmm? Ay, siya na yun ang ano, dala mo lang sa ano. Kasama sa ano na may buka ko.
Paano pala yun?
Sa kulungan ng kambing. O kaya doon sa may gilid, kalawang ka, ano na doon, oh. Sa Laguna doon, oh, sa may daan ng ano doon, oh, yun, oh. Itali mo lang na may